Hello ka-umami! Meron po tayong follower na nagtanong na kung ano daw itong nakabote. Yung ipinost kong picture na nakalagay sa basket ng mga gulay-gulay na bigay ng kapitbahay at meron nga pong nakasamang nakabote na ito. Ito po ay labong. Yes po, labong sa bote, bamboo shoot. Ito po ay tinatawag nilang Nomai Dong. Nomai is bamboo shoot, dong is like fermented or fermenting. So ganito po yung kanilang fermentation process na ginagawa para ma-preserve nila ang napakaraming labong dito sa Thailand. At isa lamang po ito sa napakaraming style or paraan ng kanilang pag-iimbak. Ito naman po yung isa. Ayan, fermented din po ito na bamboo shoot. So magkaibang paraan po sila at ibang paraan din kung saan ginagamit na luto. Ayan, so ipapakita ko sa inyo ito dahil nagluto na yung aking asawa kagabi. Napakarami na nilang ibinibigay tuwing umuuwi sila from the province. Siguro ang dami nilang kuhanan, kinukuhaan ng mga bamboo shoot. Minsan fresh yung binibigay nila, minsan ganito, minsan ganyan, at marami pang iba. So eto, nagluto po yung aking asawa kagabi. Ito yung ginamit niya. At ito po yung tinatawag na Keng Nomai. Meron siyang chicken, parang normal Nomai curry or bamboo shoot curry na walang coconut milk. Napakaraming mga herbs and spices at napakaanghang. Meron siyang dahon ng holy basil at bai meng rak na tinatawag, yung dahon ng chia seed. Ayan, kung familiar po kayo sa chia seed, yung dahon po niya ay inilalagay din nila sa mga ulam-ulam at ang bango. Ayan, kanina pa ako kumakain at naalala ko nga pong i-share at ipakita ang itsura dahil may nagtanong. Hindi ko na ipinakita kung paano ito niluto ng aking asawa dahil hindi rin naman natin magagaya dahil wala naman tayong fermented bamboo shoot dyan. Ang anghang. So, ito naman ay masarap hiwa-hiwain ng maninipis at lulutuin with itlog. At marami pang iba, marami pang pwedeng gawin dito. Ito po ay tumatagal ng maraming buwan, lalong-lalo na kapag inilalagay sa ref. At kahit hindi ilagay sa ref, maraming buwan siyang pwedeng i-stock. Ito po ay bamboo shoot na in-slice na nila ng maninipis para maisilid nila dito sa bote at para malagyan ng fermenting solution. Ayan, at para maisil nila. Ito yung ginagamit nila, mga reuse na mga bote ng tubig. At ito po ay merong amoy na hindi natin magugustuhan, lalo na kung first time na maaamoy. Dahil nung bago po ako dito, hindi ko gusto yung amoy ng mga ganito. Dahil siguro sa solution na ginagawa nila. Pero ngayon, nababanguhan na ako dahil gustong-gusto ko nang kumakain ng mga ganito. Pero pag papasok ka sa mga palengke ng Thailand, kapag meron kang naaamoy na parang masangsang na malakas yung amoy, yun po yung mga bamboo shoot, fermented bamboo shoot, yung palaging naaamoy sa mga palengke, ayan.
Sa kanya, ang galing, ano. So sana magkaroon tayo ng idea kung paano i-preserve yung ating mga bamboo shoot kung marami man. Dahil 'di ba, madali lang masira ang bamboo shoot. Kailangan natin siyang tadtarin at pakuluan ng mabilis, maagapan, para maagapan na mabulok. So ito yung kanilang mga paraan. Napakagaling at napakarami pa. Meron na akong naipakitang market tour na napakaraming bamboo shoot at all year round po silang merong bamboo na kinakain dito sa Thailand dahil sa mga ganitong paraan. Ayan, <laughs> so salamat po kay ma'am na nag-comment. Ayan, naisip ko tuloy mai-share ang kanilang paraan ng pag-ferment ng bamboo shoot. Sana ay magkaroon tayo ng idea para hindi nasasayang yung ating mga gulay. Thank you for watching! Sa kanya, ang galing, ano. So sana magkaroon tayo ng idea kung paano i-preserve yung ating mga bamboo shoot kung marami man. Dahil 'di ba, madali lang masira ang bamboo shoot. Kailangan natin siyang tadtarin at pakuluan ng mabilis, maagapan, para maagapan na mabulok. So ito yung kanilang mga paraan. Napakagaling at napakarami pa. Meron na akong naipakitang market tour na napakaraming bamboo shoot at all year round po silang merong bamboo na kinakain dito sa Thailand dahil sa mga ganitong paraan. Ayan, <laughs> so salamat po kay ma'am na nag-comment. Ayan, naisip ko tuloy mai-share ang kanilang paraan ng pag-ferment ng bamboo shoot. Sana ay magkaroon tayo ng idea para hindi nasasayang yung ating mga gulay. Thank you for watching!